Ano kayang gagawin mo para ma-express ang paghanga mo sa isang taong hinahangaan mo? Isusulat mo ba sa isang papel, magpapadala ng regalo o gagawa ng art para sa kanila? O gagawin mo ba yung sobrang lala na mag-o-offer ka ng parte ng sarili mo, literally? Ito yung kwento ng isang bata at mayamang French countess na sobrang fascinated sa isang sikat na astronomer. Grabe yung ginawa niya. Pinatato niya yung portrait ng astronomer sa balat niya, tapos pinagamit niya yung balat na yun para ibalot sa isang libro ng astronomer. Yung libro na tinutukoy ko ay ang The Land of the Sky na gawa ni Camille Flammarion. Imagine, nakabalot yung libro na yon sa balat ng tao. Paano ba nagkaroon ng ganitong libro? At ano kaya ang masasabi nito tungkol sa history at culture nung time na yon? Pero bago pa natin ituloy yung diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Si Camille Flammarion na ipinanganak noong 1842 at namatay noong 1925 ay isa sa pinakasikat na astronomers noong 19th at early 20th centuries. Hindi lang siya scientist pero prolific author din. Sumulat siya ng mahigit 50 titles, kasama na nga yung tungkol sa astronomy, ilang early science fiction novels at ilang mga physical research. Nag-publish din siya ng magazine, yung L'Astronomie, simula 1882 at siya yung founder ng Astronomical Society of France noong 1887. May private observatory pa siya sa France kung saan niya pinag-aralan yung double at multiple stars, pati na rin yung moon at Mars. Hindi lang basta scientist si Flammarion, visionary din siya. May interest siya sa mysteries ng universe at possibility ng buhay sa ibang planeta. Naimpluwensyahan siya ng mga ideas ni Darwin at Lamarck, pati na rin yung spiritualist movement ng panahon na yun. Naniniwala siya na yung kaluluwa tapos ng kamatayan ay lumilipat from planet to planet at may cosmic harmony sa lahat ng nilalang. Nag-claim din siya ng mga controversial at sensational things, kagaya ng yung Martians daw ay sumusubok na makipag-communicate sa Earth sa pamamagitan ng pagtatayo ng canals at geometric figures. At yung gas mula sa Halley's Comet pwedeng tumapos ng buhay sa Earth. May critics siya na nagsasabing hindi scientific at masyadong fanciful yung mga ideas niya. Pero marami rin ang humahanga sa kanya kasi nakikita siya bilang pioneer at prophet. Isa sa mga tagahanga ni Flammarion na hindi alam ang pangalan at identity ay isang young French countess. Sobrang obsessed niya kay Flammarion na nagpatato siya ng litrato sa balat niya, siguro sa likod niya. Nung nagkasakit siya ng malubhang tuberculosis, may kakaiba siyang request sa doktor niya.
Pinakiusapan niya na kunin yung isang piraso ng balat niya sa likod niya, gawing leather at ibigay kay Flammarion para gamitin sa pagbalot sa isa niya sa mga libro. Gusto niya magbigay ng tribute na magtatagal forever, na magpapakita ng kanyang devotion at gratitude. Yung doktor, na hindi rin kilalang pangalan, sinunod naman yung hiniling niya at pinadala yung human skin kay Flammarion kasama ng isang letter na nagpapaliwanag ng sitwasyon. Nagulat at natouch itong si Flammarion sa gesture na ito at nagdesisyon siyang gamitin ang balat para ibalot sa kopya ng libro niyang The Land of the Sky na pinablish naman noong 1884. Yung libro na tungkol sa science at poetry ng kalangitan, bituin at planeta ay refleksyon ng passion at curiosity ni Flammarion sa astronomy. Naisip niya na tong libro ang pinakaangkop sa final resting place ng babae na sumisimbolo naman ng pag-akyat niya sa langit. May mensahe si Flammarion sa harapan ng libro na nagsasabing "Pious Fulfillment of an Anonymous Woman Wish, Binding in Human Skin, Woman, 1882. May dedication din siya sa loob ng libro, "To the memory of a woman who loved me and who wanted to live in my book." Itinago niya yung libro sa kanyang personal library at kalaunan idinonate niya ito sa Astronomical Society of France. Ngayon, nasa possession na ito ng Paris Observatory pero hindi ito nakadisplay sa publiko. Yung libro na nakabalot sa balat ng tao na sobrang unique at medyo disturbing na artifact ay pinagsasama yung science at kamatayan sa isang kapansin-pansin na paraan. Testimony ito ng talent at imagination ni Camille Flammarion na sumulat ng isang pinakamaganda at inspiring na mga gawa tungkol sa astronomy. Reflection din ito ng history at mentality noong 19th century kung saan ginagamit ang balat ng tao bilang material sa pagbalot ng libro, bilang simbolo ng respeto, curiosity o irony. Nagkaroon ito ng ethical at aesthetic questions na sumusubok sa ating perception at appreciation sa mga libro bilang objects ng beauty at ng knowledge. At kung nagustuhan mo ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.